Good morning, guys. Mayroon naman tayong barkong papaalis ngayong umaga. Si Sunshine Star. Balik naman ito ng Vietnam. At magkakarga doon ng semento para makabalik dito sa Pinas ulit. May isa pang trip yan pabalik dito sa Tacloban Port. Semento rin na yung laman. Katatapos lang nito kahapon. Kailangan nila mag-depart para may pumalit sa kanila nga foreign vessel din. Nandun na sa taas si Captain Villanueva. Yung piloto nakasakay para sa pilotage. Andito lang yung tugboat nila. Dito na, bibitawan ng isang lubid. Nagsinyas na yung kapitan ng barko. Ariya mo muna, bay. Malalaki yung lubid nyo, bibigat. Nahihirapan sila. Yung dalawang mga pogi nating linemen. Bira. Alright. Mano-manong hinihila ng taga-barko yung lubid nila. Parang hindi gumagana yung ano nila. Kita mo yung isang ano, crew. Hinihila niya paakyat, pataas yung lubid. Nahirapan dahil sa bigat. Yung mga Tacloban Batangpier. Shout out sa inyong lahat. Kumusta yung Labor Day natin kahapon? Sa mga nagtrabaho ng double pay.
Ito. Nabalagad yung ano, isang lubid naman para sa tugboat. Nahihila sa kanila. Maya-maya pag natanggal na lahat ng lubid dito sa mga bollard. Nandun naman yung mga linemen natin sa forward, nag-aabang din. Nagsinyas na si ano, si Captain Villanueva ng Pilot of Tacloban Association. Ariya na daw yung lubid. Yung mga crew parang hindi pa na ano. Dahil mano-mano pa yung pag-ano nila. Doon sa forward, tinanggal na yung mga lubid doon sa forward. Dito na lang sa after yung wala pa. Alright, tinanggal na. Bali, isang lubid na lang. Tatanggalin. Magla-last line na tayo kay Sunshine Star. Dahan-dahan na hinihila yung forward ni Sunshine Star ng tugboat na nandun. Alright, last line na tayo. 06:21 yung last line natin. At hihilahin din dito sa after. Yung tagahila na dito si tugboat, kahit maliit. Napakalakas humila. 5 meters away from the apron. 10 meters na ang layo mula sa apron. Bye-bye, Sunshine Star. Hintayin kami namin sa inyong pagbalik. Maghihintay kami. Alright, malayo-layo na sa port. Malayo-layo na sa pantalan.